So ngayon mga Katuba Adventure, ito na po, nakuha na po namin yung pinapadalang sponsor para sa anak ko po. Ito ay ipangbili namin ng washing machine po. So ito para sa iyo po, ito. Yan. Magpapasalamat ka
Maraming salamat po sa tulong nyo sa para sa washing machine.
sa
Pag may natira din, ibibili namin ng gatas na maintenance ng anak namin, yung Alpha Lipid Lifeline.
yan, salamat sa
May kamahalan kasi yun, two five. two five ang halaga nun, hindi umaabot na one half kilo.
yan. Salamat sa team Lutong Mahirap.
Salamat sa team Lutong Mahirap Family.
At kay Richard.
Salamat. At kay Sir Richard Reyes, salamat po.
Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Yo, what's up mga Katuba Adventure? Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. So ngayon mga Katuba Adventure, uh, naglalakad kami ngayon. Uh, kasama ko po yung aking misis at anak na may sakit na cancer at saka yung panganay namin. So ayun, nauna na sila sa akin yun, no? So ito mga Katuba Adventure, papunta kami doon sa Western Union para kunin yung ano, ah, pinapadala sa aking misis, yung binigay sa aking misis to. So yun, abang-abangan nyo po mga Katuba Adventure, ah, papunta na kami doon sa Western Union. So sinama ko po yung aking misis at anak para yun, ah, manglimos kami dito sa daan. <laughs> Yan. So yun, kukunin namin yung ibinigay ni ano sa Team Lutong Mahirap Family. Kukunin namin yun. O, umuwi lang ako dito mga Katuba Adventure, galing ng ano ng ah, galing ng trabaho sa shop ng mga motor, no. So yun, ah, kailangan ko kunin yung pinapadala ni ah, Richard Reyes Lutong Mahirap Family kasi yun mga Katuba Adventure, siya po yung gumagawa ng paraan para mabigyan kami ng ah, tulong para sa aking misis, no. Ah, kailangan namin ibili yun ng washing machine. So yun, ito mga Katuba Adventure, abangan nyo po, ah, papunta na po kami sa Western Union. Naglalakad lang kami. So malapit na tayo sa Western Union mga Katuba Adventure.
So ito yung aking misis at anak mga Katuba Adventure na may sakit na kanser yan. So yung panganay namin. Yan. So sinama ko po sila mga Katuba Adventure, no, papunta Western Union. So ito yung lugar namin mga Katuba Adventure. So yan. Ito po yung probinsya ko. Ito po yung tinatawag na Marga sa Tubig, Zamboanga del Sur, yung pangalan ng lugar namin, lugar ko po. <laughs> Yan. So nakikita po ninyo mga Katuba Adventure, no. So yan, may mga bagong building na po. So dito mga Katuba Adventure, may bagong Palawan na rin na maliit dito. Yan. Yan, Palawan Pawn Shop. Bago po yan mga Katuba Adventure. Yan, bagong bukas. So meron ding R D Pawn Shop na rin dito. Yan, R D Pawn Shop. Ayan mga Katuba Adventure, nakikita na po natin yung Western Union. So ayun na. Ayun oh. Yan. Wow, dito mga Katuba Adventure, may pritong manok. Yan. Ito mga Katuba Adventure, oh. Sarap. Yan oh. Okay. Maya-maya siguro makabili tayo ng ganyan. <laughs> Ito na tayo mga Katuba Adventure. So ngayon mga Katuba Adventure, papasok na kami. So isasama ko po yung aking misis at anak sa loob. Eh, slow. Okay, dito na kami sa loob, no. So ipapakita ko na po yung ano mga Katuba Adventure, yung pinapadala ni uh, Richard Reyes Lutong Mahirap Family. At salamat sa team Lutong Mahirap Family sa kanilang ginawang tulong para sa misis ko para makabili kami ng uh, washing machine. Yun. <laughs> So isa na. Yan. Yung ano, yung ano lang, picture. Oh, yan.
I D.
Bibili mo?
Ah, I D. Yung ano, yung I D ko Western. Ito, may I D ako mga katuba adventure oh, sa Western. Kailangan pa ano, sir, no, voters? I D, hindi na. So, hindi na daw. Yung I D lang ng ano, Western. Yan. Maghihintay na lang tayo mga katuba adventure na tatawagin yung ano natin. Tatawagin yung pangalan natin. <laughs> Ayan o. So, isinama ko sila mga katuba adventure no, para makita din sila dito sa vlog na ginawa ko. Uh, sila ay sinama ko. So, abang-abangan nyo po mga katuba adventure yung pagbili namin ng washing machine sa binigay na tulong ni ah, sa Team Lutong Mahirap at sa ginawang paraan ni Richard Reyes Lutong Mahirap po. So, ito po ang yung channel ni Richard Reyes Lutong Mahirap, yan po. So yun, at saka sa team pala, sa Team Lutong Mahirap, ito yung pangalan namin sa Team Lutong Mahirap. Yan. So ngayon mga katuba adventure, ito na po, nakuha na po namin yung pinapadalang sponsor para sa anak ko po. Ito ay ipangbili namin ng washing machine po. So ito para sa iyo po, ito. Yan. Magpapasalamat ka
Maraming salamat po sa tulong niyo sa para sa washing machine.
sa
Ang may natira din, ibibili namin ng gatas na maintenance ng anak namin yung Alphalipid, Lifeline, may kamahalan kasi yung two five.
salamat.
two five ang halaga, nung hindi umaabot na one half kilo.
Salamat sa team Lutong Mahirap
Salamat sa Team Lutong Mahirap Family.
at kay Richard.
Salamat. At kay Sir Richard Reyes, salamat po.
Abangan nyo lang po yung pagbili namin ng washing machine mga katuba adventure. So kami po ay uuwi na. Salamat at lalabas na kami dito sa loob ng Western Union. Yan. Picture na na. <laughs> So sir, salamat sir. So, Kami ay lalabas na, no? Uwi na, mo, na po kami ng bahay. So, maglalakad na naman kami ulit pauwi sa aming bahay mga Katuba Adventure kasi yun, ah, malapit lang din po. So, abangan-abangan ninyo na lang po. Ah, nabulol na ako. Abang-abangan nyo na lang po ah, yung paggawa namin ng video sa pagbili namin ng washing machine. Ayun. <laughs> Medyo bulol na tayo ngayon. Ayan. Palabas na kami. So, ayan mga Katuba Adventure, maglalakad na naman kami, no. Salamat po sa inyong lahat dyan, sa inyong suporta ulit. So, so, medyo mainit na mga Katuba Adventure, no? Kasi tanghali na kasi ngayon. So, magpapaalam na kami. Bye-bye po sa inyong lahat dyan. So, bye-bye. Bye-bye ka na.
Bye-bye po mga Katuba Adventure! Huwag ninyong kalimutan mag-subscribe, like, share at i-click ang ating button bell para updated kayo sa aming mga video. Bye-bye po!
Bye!
Thank you for watching.